Maray na aga, mga kabicolana. Nag-aasikaso ngani kita kaani, mga kabicolana, ta maluto na naman si Kabicolana nindo ning pansit. Naggiris na ngani kami kaya ning rekado, saka naggiris na din kami kaya ning gulay. Tapos ngani, mga kabicolana, nagsunad na kita diyan ning kawali, tas magisa na kita diyan ning mga rekado. Tapos ilalagay ko na ngani diyan, mga kabicolana, ang hipon na ipangbangot sa pansit. Tighalo-halo ko na ngani, mga kabicolana. Tapos, mga kabicolana, sunod ta na diyan ilalaag ang gulay. Halo-haloon ta man sana, mga kabicolana, hanggang sa maluto na ngani ang gulay, mga kabicolana. Tas sunod na diyan ilalagay ang pansit, mga kabicolana. Yan ngani, mga kabicolana, ang pansit ta. Ilalagay ta na yan, mga kabicolana. Hahalo-haloon ko na ngani yan, mga kabicolana, tapos hahalaton ko na lang yan na magkulo, mga kabicolana. Ngani, mga kabicolana, malumoy na ang pansit, kaya ilalagay ta na diyan ang gulay. Tapos halo-haloon ta man sana, mga kabicolana, hanggang sa maghalo na ang pansit saka gulay. Yan na ngani, mga kabicolana, luto na yan. Kaya masiramon ang pagkaluto kaya ni Kabicolana nindo. Masiramon yan, Kabicolana. Masiram kaya ang nagluto. Suba sana. Mahatod na naman ngani kaya, mga kabicolana, ang Kabicolana nindo sa kapitbahay niya. Kaya naglalakaw-lakaw na ako kadyan, mga kabicolana, pasiring doon sa kapitbahay mi. Tapos, mga kabicolana, yan ngani ang view samo. Oh, pagkakaganda man ni Kabicolana nindo, suba sana. So, yun na nga, mga kabicolana, paduman na kita sa hatodan ta ning pansit, tangaring malasahan ninda ang niluto tang pansit na masiram, niluto kang Kabicolana nindong masiram. Suba sana, mga kabicolana. Grabe ngani ang parapagayon diyan maglakaw ni Kabicolana nindo. Sige, kunwari man ngaya, sexy kita diyan, mga kabicolana. Ya, maharap pa yan diyan.